Kasi alam mo yung mga barangay tanods, ito yung mas may risk sa buhay nila kasi ang hawak nila mga nightsticks lang. Sila yung inaasahan na mag-maintain ng peace and order. Pero sa ngayon, ang nakukuha lamang nila, yun, honorarium galing sa sangguniang barangay, no? At kung walang pondo yung barangay, wala na sila makukuha. Kaya ang aming panukala dito, ma-institutionalize na yung mga benefits na makukuha nila from the government. So sa aming panukalang batas, and I hope maipasa ngayon to, bibigyan ng Christmas bonus, ano, para mandatory na sa batas, na at least 50% ng natatanggap na Christmas bonus ng punong barangay. Nireview namin yung mga batas, pati insurance coverage, wala sila, hindi sila kasali. Pero sa ilalim ng batas, merong provisions doon na yung punong barangay meron, yung mga kagawad meron, pero hindi kasama na naman yung barangay tanod. Ganon din sa mga ibang benefits. So gusto namin ma-institutionalize. Kasi paano mong ma-professionalize yung mga barangay tanod kung laging nakataya yung buhay nila pagkatapos kulang naman sila sa benepisyo binibigay ng gobyerno.